Nung mabilis kanina eh, hindi.
Sumangay o umangay?
Mga ano lang.
Ah, umangay.
Kunti pa lang siguro.
Oo, oh, konti pa siguro to.
Two five.
Pumayat na yata yung mga... Malaki katawan mo dati.
Hindi po ganito po talaga, sir.
Ganyan talaga.
Oo. Kahit nung binata ako, sir.
Na paano ka? May history. Ba't nagkaganyan yung lakad mo?
Eh, inaano ako nung sir nun eh. Nasa lubong namin malakas na ulan lang, sir eh. Tapos naggagar pa ako dati, sir.
Nagkaganyan ka na?
Nag, unti-unti naman na hindi ako makalakad, sir eh. Sobrang init, tapos nagbiyahe biyahe kami papuntang San Jose City, sir. Sa Nueva Ecija.
Mm. Mm.
Nasa lubong namin sa Muñoz yung malakas ulan.
Malakas na ulan. Napasma ka.
Ewan ko, sir, kung napasma ako. Nagganito na
Wala bang history nung binata ka o what na nadulas, nadapa o nabangga? Ano? Para malaman ko lang. Sabihin mo lang kung meron o wala.
Baka nung sa motor nun siguro, sir, may- natumbal ako ng single motor nun, sir eh.
Nung nagga-guard
Baliktad ka.
Nagagard ako, sir eh.
nagga-guard na po siya.
Pero konti lang natumbal lang, sir.
Mm.
Dito, tapos maipit lang, sir.
Mm. Findings ng doktor sa x-ray mo, wala. Walang clear
Clear po lahat.
Clear
lahat.
Lahat po clear.
opo, clear naman.
Nagpa-M R I ka din.
Hindi pa po.
Hindi pa po, hindi pa po namin napagawa.
Hindi.
X-ray lang po, sir. Saka ultrasound sa tiyan ko.
Lahat po. Ang kailangan po sa kanya is C T scan, hindi pa po namin pinagawa kasi gawa nga po ng malaki yun ta's maghihintay pa po kami nung kailan yung schedule.
Mm.
So, nung nakita po nga namin na nag-viral yung ano, yung gumaling po taga sa amin, subukan natin.
Anong pangalan? Candelaria ba yun?
Opo,
O, sa,
Tess?
si Ate Marites po.
sa, opo, si,
Yung gumaling na hindi nakala, hindi makalakad yun eh.
Opo, mas mala Hindi makalakad na rin po yun.
opo.
Anong gusto mo? Makalakad ka o hindi ka makalakad?
Makalakad, sir. Para makapagtra
<laughs>
Three years na lang, sir.
makapagtrabaho na ako, sir.
Three years, opo.
Ah, three years lang ganyan siya.
Opo.
Ito, sasabihin ko sa'yo ng totohanan, ha? Kailangan ng therapy to. Hindi isang beses lang ito na aasa ka, makukuha agad.
Opo. Opo.
Mga ilang session lang, makukuha agad yan.
Opo.
Pero pag ito, inumpisahan mo, kailangan ituloy-tuloy mo lang. Pag hininto mo, back to zero ka.
Opo.
Kailangan mo talagang i-continue to.
Continue, sir.
Ha?
Opo, sir.
Sige.
Ewan ko kung sciatica. Ito naman po yung masakit sa akin, sir eh.
Sapritan, tingnan ko nga, lakad ka nga, tingnan ko.
Opo, lahat. At, oh.
Lakad ka, tingnan ko. Tayo ka, tayo. Hindi, lakad ka papunta dun. Umatras yung ano mo, no? Yung kneecap mo, no? Umatras dito, no?
Sige, ganyan lang.
Opo, sir.
Kung hindi ka alalayan, hindi tutumba ka, no?
Kung wala na akong, opo, sir. Kung wala na akong kakapitan, sir, hindi ako makalakad.
Sige, upo ka ulit. Ilang taon ka na?
thirty-seven, sir.
Anong pangalan ulit, sir?
Angelo Umangay, sir.
Angelo Umangay.
Opo.
Ano-ano mo si Angelo Umangal?
Umang.
<laughs> Okay. Dahil mong pilay, oh. Sa gabi, nilalagnat ka?
Hindi naman po, sir.
Hindi. Nahihilo?
Medyo po. Ano, sir.
Hindi makatulog?
Tapos, palaging, ayun po, hindi po makatulog, sir. Tatagal ko pong kunin yung tulog ko, sir.
Ganon.
At makirot po dito, sir, eh.
Makirot?
Opo.
Sige. Yuko ka. Anong masakit? Pag yumuyuko? Wala.
Wala po, sir. Dito po.
Sige. Tingala. Anong masakit?
Dito po, sir. Parang may nabibinat pong ugat.
Okay. Dito. Yan. Masakit? Baba mo yung balikat mo. Relax. Huwag mong ilaban. Okay. Relax. Okay. Higa ka. Namamanhid na yung mga paa mo.
Ba, nangangalay po to, sir.
Namamanhid na.
Pero yung talampakan ko po na namamanhid po eh. Tapos naninigas po itong mga ugat ko dito, sir.
Oo. Sige, sige. Dito ka pa.
Higa.
Yan, yan yung normal.
Oo ba, sir? Ito po. Pagka ganyan po, nakahiga ako, maganda po siya eh. Hindi ganong makirot po eh. Parang.
Sige, taas mo yung kanang paa mo. Huwag mong itaas yung ulo mo. Taas mo yung kanang paa mo.
Hmm.
Ganyan lang.
Opo, sir.
Kabila.
Ganun po.
Hmm. Mas mahina yung kanan, ano?
Oo, opo.
Natural yan, bumaluktot yung paa mo na yan. Ganyan, natural. Ituwid mo nga.
Hmm, opo, sir.
Yung talampakan mo, iganyan mo nga. Natural na ganyan yan.
Hindi po, sir. Naninigas po siya eh.
Ah, naninigas pag tinataas mo.
Oo. Opo.
Pinupulikat, gano'n.
Opo, parang ganun nga po.
Sige. Okay. Baba mo konti. Ilang taon nang ganyan? Tatlong taon?
Tatlong taon na nga, sir.
Tatlong taon na siya ng February.
May may anak kayo?
Opo, sir.
Ilan?
Dalawa, sir.
Naku, kailangan mo nang magtrabaho niya.
Yan.
Binata na po yung panganay ko, sir eh. Grade nine na po eh.
Ilang taon ka na, sir?
thirty-seven, sir.
Sige.
Ay, nako. Pagsubok lang yan, gagaling ka rin. Hinga ka ng malalim. Exhale.
Ah, para tama, tama. Oh, parang naputol na yung buto ko.
Tong tong tong. Tong tong. Tong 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 tong.
Huh!
Ang lakas.
Ang lakas.
Sige, pahinga ka lang. Relax ka lang.
Na na.
Hmm.
Nagkat sa mo yung ulo ko.
Hmm?
Tanggal natin ulo ko, sir eh.
Hindi yan. Babalik natin mamaya. <laughs>
May nervyos pa kasi.
May nervyos ka?
Oo, sir eh.
Security guard ka. May nervyos. Hindi ka pwede maging security guard pagka
Dito na lang po nung ano.
Hindi naman po, nung nagagard po ako eh, hindi naman,
nervyoso ka.
Wala, dito na lang po.
ala naman po eh. Ito lang po, nagkasakit ako, sir eh.
Parang yung mga baliktad na yung nararamdaman.
Ah, kala ko security guard eh.
Kaya ang gusto ko, kinukuha pa akong private,
Ay, siyempre, paano mo papuputukin yung baril mo pagka nervyoso ka? Sa
private guard nga po eh, kinukuha po ako yung bukal sa amin.
ilalagay mo doon sa sabitan ng baril mo, saging. Pagka <laughs> nervyoso ka. <laughs> Taas mo yung kanang paa mo. Kabila. Okay. Tagilid ka sa akin. Yan, okay. Dalawa yung anak mo, maliliit pa.
Grade nine, sir, yung panganay ko, binata.
Malaki na.
fourteen po yung panganay namin, tapos yung bunso po, kateter niya lang po.
Mm. Yan, ganyan ka lang. Ilahad mo ulo, sir. Ilahad. Ilahad mo ulo. Okay, ganyan. Relax. I-relax mo yung katawan mo. Sama mo lang. Good.
Ah!
Kabila.
Oh, Diyos ko. Putol-putol na tayo, buto ko. Buto-buto na nga, putol-putol pa.
<laughs> Ano, tuloy na natin o hindi? Tutuloy, hindi.
Tuloy, sir, tuloy ko na lang palakad na, sir.
Ah. Uh, mo na maputol. Babalik na lang natin. Ah, relax lang. Sama mo, huwag kang kokontra. Yan.
Ah!
Okay. Pogi mo pala pagka naka-umaray ka. Ah. <laughs> Buwasan ko. Yung Marites Candelaria, ay grabe, umiiyak yun sa sakit.
Oo nga po, sir eh. Kita ko po eh.
Kilala mo pala yun. Kilala nyo.
Kila.
Ako po, nakakilala ko.
Hmm, hindi talaga makalakad yun. Ay, grabe. Masyado pasalamat sa akin nun. Umiiyak yun.
Madaming pil madaming pila yun, sir.
Ay, dami.
Ay, kaya.
Yan.
Relax mo. Higa ka.
Baba niyo ng ulo, sir. Baba lang.
Baba mo yung ulo mo. Huwag mo itigas yung balikat mo. Baba. Ganyan ka. Ganyan ka lang. Higa. Relax. Relax mo yung katawan mo.
Baba ulo, sir. Baba. Baba.
Baba mo yung ulo mo. Sige. Relax.
Ayan, Diyos ko.
Diyos ko.
Okay na na.
Kinana Japan.
Ang gano'n nga ratuok na.
<laughs>
Okay. Oh, oh. Uy na na. Parang, tang, parang tanggal lahat ng mga ano ko ah.
Dahil mong pilay eh.
La, buto ko, laman loob, parang may susuka ko yung mga kinain.
Buto. Yung mga pilay mo. <laughs> Oh, balik.
Huh! Diyos ko.
Diyos ko. Hmm, higa.
Baba lang ulo, sir. Baba.
Baba mo ulo mo. Relax mo yung katawan mo. Huwag mo itigas. Relax.
Ah, Diyos ko.
Higa ulit.
Higa, sir. Higa. Sentro, sentro.
Okay na.
Oh, na-relax ka?
Ayos na, kaginhawa sir yung katawan ko.
Guminhawa ka?
Opo.
Ayan o. Oh. Ganun mo yung likod mo. Tingnan mo.
Medyo gumaan sir ito.
Lumuwag ano?
Lumuwag po eh.
Sige. Tingin ano. Then, kaya tanggalin mo nga muna. Sakit to.
Aray ko, sakit.
Ito.
Opo.
Ito.
Aray! Sakitan ako.
Ito.
Opo sir, sakit.
Ito. Aroy. Ay, ito ang pilay mo.
Masakit sir.
Nasa singit.
Oh.
Kaya gumanyan, oh. Pumalo na pa ganito. Nakaluwa. Lumabas ito. Lagay mo, lagay mo.
Oh. Ah, sakit aja nga ito doon. Tinaas ka.
Relax na lang, sir. Relax lang.
Relax ka lang.
Hingang malalim, sir.
Huwag mo kontrahin. <clears throat> Okay. Kabila. Doon sa kabila. Huwag mo kontrahin.
Ah. Naglalak na to. Kaya tanggalin mo. Ron. Relax.
Relax lang sir, relax lang.
Nga. Relax mo.
Ay, sakit. Ay, naku, Diyos ko.
Ngayon yun.
Huh, sakit, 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 sakit.
Baba mo.
Oh. Ah. Ay. Uh, Diyos ko. Ay. Aray ko eh.
Oo nga.
Oh.
Doon ka sa kabila. Isa ba? Nasa lampak ka ba? Nasa lampak ka?
Sir? Natumbal, sir. Nasa, nasa lampak ko, sir.
Kaya sinasabi ko, tinatanong kita kanina eh. Sigurado to, nasa lampak kang ganun, may natumba ka.
Ngayon siguro, sir, nung single motor nung naka, nag-duty ako, sir.
Hmm, tinatanong ko sa'yo, sabi ko, nabasa ka lang ng ulan.
Hindi ko na matandaan kasi, sir, eh, sa sob- sobrang tagal na po eh.
Hindi magkakaganyan yan kung hindi lumihis yung buto nito.
Parang na-dislocate, sir.
Oo. Relax. Wala kang mabuti.
Ay, sakit.
Kabila.
Ay! Ay! Oh, Diyos ko. Uh.
Isa pa. Suga dito. Kaya, kaya tinatanong ko yung history. Kasi hindi mo maitatago sa akin.
Sa tagal na po kasi, pero natandaan ko, sir. Yung nasalampak lang ako konti, sir, sa motor noon. Natumbal po ako eh. Tapos nung nagbiyahe kami ni misis, kaya ko pa naman motor, sir eh, ng single motor.
Hmm, na, pag ganito ang bagsak mo niya, no?
Nasa lubong, nasa lubong namin malakas na ulan, sir.
Na, pag ganito ang bagsak mo niya, nasa lampak kang pa ganyan.
Ah, opo. Kaya nga. Ay, ang dami ko na ininom na gamot. Kaya, hindi, ano, sa mga doktor.
Relax ka lang. Ayan, oh.
Uh, oh, sakit.
Putang ina.
Ay. Uh. Uh. Ay. Ay, Diyos ko.
Huwag mong pigilin.
Oh.
Nagkalaman na sa loob. Ito. Hawakan mo.
Oh.
Sa akin. Relax.
Ah! Huh!
Sakit yan.
Sakit!
Pinabayaan mo eh.
Oh. Huh! Kita na.
Maaaring hindi ka makalakad dyan. Pero yan, ginagaranti ako sa'yo, gagaling ka.
Ha?
Unti-unti lang.
Oh, sir, thank you. Oh, gano'n. Para makabalik sa trabaho.
Unti-unti lang. Naumpisa mo na to, dire-diretso yung kailangan sa petsa sasabihin ko sa'yo sa araw, babalik ka sa akin. Pag hindi ka bumalik, eh ayaw mo makalakad.
Opo, sir. Opo, sir.
Uka. Uka ng paa. Buti nga, nakakalakad ka pa kahit pa paano eh.
Oh.
Malulumpo ka dyan ah.
Guminawa konti na yung balakang ko.
Ginawa na.
Opo. Hindi yung katulad kanina, sir. Sobrang hirap.
Matagal na sir, eh, talagang naghahanap lang po kami ng magaling na manghihilot.
Sir, dapa ka. Dapa ka rito.
Maswerte ka.
Sir, tagilid ka lang. Shoot mo, shoot mo muna yung mukha mo.
Lagay mo yung mukha mo dyan, shoot mo sa butas. Wala pa.
Ay, super.
Ganyan lang.
Ay. Ay. Ay, ah.
Baka mo magkabila. Kaya pag ganyan.
Ay. Ay.
Ganyan lang, tulog. Diyan ka lang, huwag kang alis dyan.
Ay.
Mm.
Ay. Aray ko eh. Ah, sakit. Eh. Uh. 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 Ah. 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 Ah.
Sarap patunogin ang tenga mo.
Malaki sir, ano? <laughs> Tara, parang para na para ata akong kinakatay na dito.
Lagyan mo ng ano, box. <clears throat> Hindi naman.
Hindi. Ay, Diyos ko. Uy.
Kunin mo nga yung itak.
Ay. Opo, maliliit pa yung mga anak. Bunso ko pala. Ay, ay. Relax lang sir, relax lang.
Relax. Huwag may laban.
Opo.
Okay. Baba mo. Hindi, ako na, ako na.
Ah. Ah. Eh. Ay, okay naman.
Baluktot mo.
Ah. Ah.
Relax, huwag mong pigilin.
Opo.
Kabila. Lagyan yung box.
Ay.
Relax, huwag mong pigilin.
Opo.
Okay.
Ah. Ay. Oh. Oh, sakit. Oh.
Iyan mo.
Uh.
Iyan mo. Yan. Yan. Puma pumapaling eh.
Relax lang sir, relax lang. Ah.
Dahan-dahan lang.
Ah.
Relax, huwag mong pigilin.
Opo.
Huwag kang mag-concentrate.
Ah.
Ay, pumasok. Load mo. Hindi pinipilit. Hindi kasi pwedeng pilitin yan. Baka mabali. Kaya unti-unti lang. Relax, huwag mong pigilin.
Opo.
Ay, lumagot. Naglaman na kasi sa loob.
Sa tagal na sir.
Oo, ito. Pasok yung laman dito sa loob.
Mm.
Ito.
Tapos yung na, napanood ko pa yung nasa barko sir, nahihilot nyo. Ka- Kalaman ka, tapos.
Oo. Hindi rin nakakalakad ng maayos yun.
Opo sir.
Sige, harap ka.
Patagay mo na.
Galing sa ano yun? Taga Ilocos yata yun.
Oo sir.
Pero nasa Maynila siya, naka ano. Hindi, pahigay mo lang. Pahigay mo lang. O, dito na.
Higa ako sir.
Mm. Ano, na-relax ka?
Opo sir, guminawa na konti yung katawan ko sir eh. Ito.
Yung balakang na masakit eh, no?
O- Opo, konti na lang po sir eh.
Kunti na lang. Pero babalik yan eh.
Ayun, yung talampakan ko sir, yun naman manhid na. An tusok-tusok sir.
Yun na lang.
Opo. Tapos to, konti.
Nawala na yun sa hita mo.
Konti na lang po yung alay nito sir.
Mm. Kasi naiubo ko na eh. Taas mo nga yung kanang paa mo. O, mataas na. Sige, taas mo. O, mataas na. Kanina, halos ayaw maiangat. O, sige, sige. Taas mo yung kanan. O, mataas na. Sige. Bulat nyo ka. Sa kabila ka. Relax ka lang.
Huh. Aray ko. Woo! Woo! Kasakit! Ah! Ah!
Relax na sir, relax na.
Sir, kasakit! Ah. Oh.
Nilulusaw ko yung laman na pumasok doon sa hips mo eh. Sakit talaga yan, sorry. Eh, ikaw ba naman, iikutin ko lang ganun. Habang iniikot ko yun, nalulusaw yung laman dito kung nakapasok.
Ah, opo sir.
Masakit talaga yun.
Nalamanan na nga.
Oo. Sa tagal ng panahon, no?
Kaya pala mahihila ko ilakad sir. Ah, pagka ano, madali ako mapagod.
Oo. Pagod ka talaga kasi. Pero gagaling ka. Ginagarantisahan ko sa'yo yan. Garantisado.
Oo sir.
Gagaling ka.
Thank you, sir.
Eh, sa dami ng naging experience ko na ganito, hindi ko masasabi sa'yo garantisado. Sige. Babalik ka sa akin. Ano ba ngayon?
Po. May one po.
Martes.
Martes sir.
Oo.
Miyerkules po.
Miyerkules ngayon.
Ay, Mer- Merkulis.
Biyernes ka babalik sa akin.
Pag i-ano mo lang, yung langis kasi sa buto mo, tsaka sa fluid, baka mag-stack up na naman. Pag hindi ka bumalik, sinasabi ko sa'yo yung katotohanan, back to zero ka.
Hmm.
Kailangan yung mga daliri sa kamay.
Bawal pa iligo to, sir, pagkatapos.
Meron nga akong sasabihin sa'yo.
Ah.
Gagawin mo yun mamaya.
Opo.
Kailangan makapagtrabaho ka na, mga anak mo. Hindi ka na matatagal sa akin ng isang buwan, magaling ka. Nag-commute lang kayo.
Hindi, sir.
Po, nasa gilid po.
Tricycle, sir.
Andun po yung anak ko eh.
Hmm, ikaw ang nag-drive.
Ako po.
Ah, ikaw.
Hindi niya po kaya mag-drive.
Hindi ko po makakambyo, sir, eh.
Oh, mahina yung talampakan mo, eh, no?
Opo, mahina po eh. Tapos hindi po makapreno po sa likod, sir.
Namamanid.
Nalalaglag na lang minsan yung tsinelas ko, sir, eh.
Hindi mo nararamdaman.
Hindi po.
Sige, huwag kang mag-alala, gagaling ka sa akin.